Learn to wait. Huwag kang magmadali sa lahat ng bagay. Isiping mabuti ang mga gagawin mong desisyon. Huwag kang magpadala sa pressure, sa inggit at sa lungkot. Mas mabuting maghintay ng mahabang panahon kung kapalit nito ay makakasama mo ang tamang tao kaysa magmadali ka at mapunta sa taong di para sa'yo at sasaktan ka ng todo. Isipin mo rin kung ano ang mga consequences sa mga desisyon na gagawin mo. Kaya napaka-importante talaga na marunong kang maghintay sa tamang panahon para makasama mo ang tamang tao. You will know that he is the right person if your heart is at peace. Yun bang kampante ka na kasama siya? Feeling mo na safe ka palagi, secured ka at masaya. At alam mong wala kang tinatapakan na ibang tao, wala kang pamilya na nasisira. Kapag nahanap mo na ang taong magpapasaya sa'yo kahit sa maliliit na bagay, ang taong nag-aalala sa'yo, palagi kang iintindihin, makikinig sa mga problema mo, tutulungan kang magbago para maging mas mabuting tao at may respeto sa'yo pati sa pamilya mo. Ang taong ginagawang sentro ang Panginoon kasi dapat gawin yung sentro ang Diyos sa inyong relasyon. Kung tingin mo handa ka nang harapin ang lahat na kasama siya at wala nang kulang para sa'yo, siya na ang taong yun. Yung puso mo ay peaceful pag siya ang kasama mo. Matatagpuan mo lang talaga ang tamang tao na para sa'yo kung ipagdasal mo ito palagi sa Panginoon.